Buenos dias, señoritas y señoritos. I am recording this as I am on the way to the airport. Papunta po tayo sa Zamboanga City ngayon to check on our commercial or investment venture doon. And by the time you'll watch this, I'll already be in Zamboanga City. Hindi po madali itong ginagawa namin because in our desire to help my kababayan, to help generate livelihood and employment doon sa small barrio ko sa Zamboanga City, we have to make the sacrifice of going to and from Zamboanga City. Alam niyo po, maganda ang travel pag bakasyon. Excited sumakay ng eroplano. Pero kung ginagawa niyo ito because you know it's work, medyo mahirap rin po. Pero well, ganito po ang ginawa namin decision. Supposedly retired na kami, but we decided to put up a business venture para makatulong kasi hindi po pwede puro hanggang salita lang po tayo. We have to do something for our country, lalo na yung naghihirap tayo ngayon. So I'm giving you this intro po to illustrate to you the fact na kung maganda lang sana yung pamamalakad ng gobyerno natin, mas gusto natin na ibigay yung panahon natin, yung attention natin to our businesses, to our work, to our family, to our kawanggawa na mga initiatives. Pero hindi po eh. The things are becoming worse and worse from the Duterte administration. That's why po it was in the Duterte administration that I decided to come forward and be active sa vlogging to criticize the government at doon nga Vlogcaster Armand Dean was born. Hindi normally po kung ordinaryong tao, if things are okay, we don't mind what our government is doing. Like the advanced countries, first world countries in Europe and other parts of the world like Japan, Switzerland. Pero dito po we have to speak up dahil sobra na po talaga and ito nga po siguro ang dahilan na medyo for a long time medyo tahimik sila, pero yung kampo po ni VP Leni Robredo or former Vice President Robredo, sumusundot-sundot na rin po ng konti. Hindi po si Vice President Leni Robredo mismo, kung hindi yung mga trusted circle niya po, kasama na si former Congressman and Vice Presidential Spokesperson Barry Gutierrez po. Nakikita natin na for the longest time after the election, tahimik si Barry, pero ngayon po nakikita ko may increasing frequency ng pagsundot niya sa Marcos administration kay VP Sara. Ang latest po yung pinost niya sa Twitter, yung sinabi niya na parang umaapaw daw ang pera sa Office of the Vice President. Samantala, meron tayo 159,000 classroom shortage. Ang sabi nga ni Barry sa Twitter post niya, sabi niya, umaapaw na confidential funds, pero kinukulang ang classroom. The priorities of our DepEd Secretary laid bare. So parang kinikriticize niya yung wrong kind of priority ni Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte. Kasi yun nga po, saan nyo po makikita yung Education Secretary at Vice President? Pasensya na, grabe talaga yung lubak dito sa EDSA. Tinanggal nila yung semento, ngayon nilalagay na naman ng aspalto. Alam nyo po, ang strategy nila dito, ayaw nila ito i-semento, gusto nila aspalto kasi every year nagpapalit yung aspalto, lalo na ng aga after a rainy season. So kita na naman yung sa kanila. At kling-kling na naman yung sa kanila. So it never change. It's always the same. Either sirain yung maganda pa daan or hindi gawin yung pangit na daan para every year meron sila asphalt, budget for asphalt. So yun, medyo okay na dito. So yun po, saan ka makita na ang VP at DepEd Secretary mas abala gastusin ang pera ng bayan para sa red tagging or para sa kwan daw yung panglaban sa recruitment sa mga komunista, sa mga eskwelahan. Eh samantala, meron naman tayo <laughs> mga earlier vlogs na no less than si Chiz Escudero na pinagtawanan si VP Sara. Sabi niya, bakit ang dapat kung sinasabi niyo may recruitment, nagaganap yan sa college level? Hindi yan <laughs> nagaganap sa mga grade 1. Paano gagawin ng mga rebelde sa mga grade 1? Hindi nga yan makakahawak ng baril. Hindi, or kung pwede naman turuan niya maghawak ng baril, pero pwede mo ba dalhin yan sa kabundukan ng ng Mindanao o Rizal o Visayas, iiyak yan. <laughs> Sasabihin niyan, "Mami, mami." <laughs> So, sabi ni Chiz, parang nahalata na itong si Sara na niloloko talaga tayo. Iisipin nyo, ang hawak lang niya ay high school and college students, public school students, and yet ang dapat humingi ng pera para panglaban sa recruitment ng komunista ay yung CHED, yung college level, kasi 'di ba sabi ng military diyan daw sa mga colleges like PUP, UP at iba pa mga schools na agresibo daw yung mga recruitment effort ng CPP NPA. Pero sa high school wala pa tayo <laughs> narinig ng mga recruitment. At kung meron man, one year na si Sara, ginastusan na niya yung 125 million from the Office of the Vice President in 2022 at ginagasta niya ngayon yung 500 million from the Office of the Vice President and 150 million from the DepEd to stop the recruitment of students by the communist rebels. Bakit wala silang nahuli? Bakit wala silang na-identify na mga grupo na nagre-recruit? And then, di ba, sa earlier vlog natin, inamin niya, plinay natin yung video na hearing sa Appropriations Committee kung saan inamin niya hindi niya binabayaran yung mga Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, National Bureau of Investigation, at kasama na siguro dyan National Intelligence, yung NICA, National Intelligence Arm ng AFP. Hindi daw niya binabayaran ng extra for their effort to help the DepEd fight communism. So, saan na pupunta yung 150 million? Pero ang masakit talaga, if she has the heart for the poor, bakit hindi na lang niya ibigay dito yung 5 650 million confidential intelligence funds niya sa pagtatayo ng mga classroom? Isipin mo, 159 na thousand classroom shortage meron ang Pilipinas. Kawawa po, mas magiging bobo yung mga public school students nito. Kasi ang ginagawa na lang ng DepEd ngayon, either nag-aaral yung mga estudyante sa ilalim ng puno Na distracted sila masyado, lalo na kung umuulan, o kaya sa mga gym, maglagay na lang ng kurtina in between, pagkatapos mga 10 klase sabay-sabay nagkaklase doon, kurtina lang ang pagitan. Paano mo marinig si teacher? Paano ka marinig ni teacher kung ganon sitwasyon? At worse po, dito sa Manila, kung saan po ginagawa nila ng tatatlong shifts yung mga schedule ng mga estudyante. Meron morning shift, papasok alas 6. Meron midday shift at meron rin afternoon at evening shift na kung kailan umuwi sila ng mga alas 7. So, hindi lang po distracted yung mga bata sa mga shift-shift na yan, lalo na pag gabi na, syempre pagod na yung mga bata. Yung mga teachers rin po kasi may shortage rin tayo ng mga teacher. So, kung ikaw teacher, nagtuturo ka from 6 o'clock, by 5 to 4, 4 to 5 to 6 o'clock, low bat ka na. You have no more enthusiasm, pagod ka na, siguro pinapagawa na lang ng mga teacher sa mga estudyante, "Okay class, copy this," pero wala nang turo-turo, copy-copy na lang o kung ipagawa ng kung ano-ano na lang o mag-dismiss early. So kawawa talaga, alam nyo po, kawawa talaga yung mga bata natin, sana yan ang future natin, pero wala. Dahil sa pangit na degree of schooling sa elementary at high school, hindi yan makakapasok sa college. Pag hindi yan makakapasok sa college, hindi yan makakapaghanap ng trabaho ng matino. So all because mas ginastusan ng DepEd Secretary ang pera sana, may available na pera sana for DepEd sa paglaban sa communism daw kuno. Although sinabi ng military, namamatay na yung communist movement dahil patay na si Joma Sison, wala na silang leader, wala na silang funding abroad, at yung mga bata ngayon hindi na nadadala sa mga recruitment nila kasi mas gusto nila maglaro sa TikTok, mas busy sila panoorin yung mga Korean novela nila, tsaka yung mga concert ko, yung mga Korean band na mga sa concert na ganyan. So wala na po. It's only in Sara's mind na very strong threat pa rin ng communism. So this is the kind of vice president we have now. This is the kind of education secretary we have now. Kawawa yung mga bata, 159 na lumabas sa appropriations hearing ng Congress. 159,000 Thousand shortage ng classroom. At pwede ko pa po idagdag yung ginagawa nila three shifts sa mga schools dito sa Manila. Kwan rin po, delikado rin po sa security ng mga bata. Pwede sila hold upin, pwede sila rapin, pwede sila saktan kung uwi sila ng mga darating sila sa bahay ng mga alas 9 o alas 10 ng gabi, lalo na kung nagko-commute lang sila. So, kawawa po talaga. What a sorry state for the Philippine education. So please share this vlog so people will know what is really happening po. Kasi si Vlogcaster ay making this effort kahit I should be concentrating on my business, pero hindi po, sobra na po talaga, hindi na natin kaya po tiisin itong pagnanakaw na ginagawa ng taong gobyerno. At buti sana kung nagnanakaw sila tulad sa mga advanced countries or first world countries, hindi apektado yung mahirap. Dito po, ang most affected dito yung millions of public school students sa elementary and high school. So please share this vlog para to wake up lalo na yung mga tao na who cannot afford to send their children to private school at walang magawa kundi magtiyaga dyan sa mga public school na yan. So please share this to them so they will know. They will be more responsible in choosing the best leader in the 2025 and 2028 election. So thank you very much for watching, and I'll be seeing you in Zamboanga in my next vlog.